So ay di ano, wala na naman pasok. Hindi ko na naman alam ang gagawin namin maghapon. So, yun oh. Kami daw ay may apuntahan. Mapunta daw kami sa
Do I need to finish this one or I'll turn it off na?
Sabi More.
So ay di yun, ay di bumaba na kami din ay sa aming kondo. <laughs> Charot! <laughs> At syempre, gagamitin syempre natin si Clicky at nang nagagamit naman. At dahil medyo may alikabok, edi syempre, ano pang inagawa, edi punasan muna natin at nang kaaya-aya naman tingnan. Nasa biyahe na nga pala kami at pupunta kami ng Santa Ana. Wala naman kaming ibang pupuntahan kundi dun lamang lagi. <laughs> Ay di nandito na kami. Dumaan pala si Kada dito at mag-withdraw daw. Sana all maraming pera. <laughs> Bagong sahod eh. <laughs> At dahil bagong sahod nga si Kada, ang sabi niya, wag na kami mag-breakfast sa bahay. Dito na lang daw kami mag-breakfast sa McDo. Oh, so yon, siya ang umorder niyan. Hindi ko alam kung ano yung in-order niya sa akin. Pero nakain na namin yan. Siyempre alam ko na. <laughs> Ito pala yung mga in-order niya para sa aming dalawa.
Our food for today's video.
Ay di sumubo na ako din eh. Alasahan ko da itlog din eh kung masarap. Mm, matabang. After pala namin kumain, eh di naggrocery na kami ng kaunti. <laughs> Hindi na ako nakapag-video sa Save More kasi bawal daw. Tapos bumili pala ako nito kasi kailangan namin to sa Pasko. <laughs> O ay di sige, unbox na natin to. Hmm, bumili pala ako nitong amplifier with speaker para sa Pasko. Hmm, kasi naisip ko, total mahilig din naman akong kumanta, bakit kaya hindi pa ako bumili netong speaker na ganito? Total, total. <laughs> Igabit na natin tong mga wire dito sa likod para matesting na natin kung maganda nga ang tunog netong speaker na to. Maganda naman tumunog guys, so parang worth it naman yung bili natin dito. After pala nun guys, medyo hapon na to, nagpaihaw kami dito para, alam nyo na, pulutan. <laughs> Ay di nagpasama ako kay Kada, sabi ko, Kada, samahi daw ako, gapaihaw kita, baka may hito, masarap yun. So ay di ayon, as usual, lasing na naman si Boss M J, kamot na naman sa ulo. <laughs> Medyo alas tres na to ng madaling araw, kaya mga inaantok na kami dito. <laughs>
So yun guys, for today's video magluluto tayo ng ulam. Hulaan nyo ka ng ulam namin. Siyempre hindi nyo alam. So, eto pala guys oh. Tcharam! Tcharam! Magkakare-kare tayo. Kare-kare ba yun? Kare, di ba? Tapos nagpapalambot tayo ng baka. Mais pala.
Ano yan, nilagang mais na may konting baka. O, di ba? Hmm, sarap.
So ay di ayon, di ginayat na ni Kada Ariay sibuyas at naari pa yung ating giniling. Tapos nandito yung ating ginayat na puso ng maliliit. Tapos yun, nayon naman yung mga sibuyas, bawang at sili. Di ginisa na ni Kada at anong oras na din, mag-aalas dose na. So yun oh, hmm, may sili, bawal ako sa sili pero sabi ko okay lang. Tapos yan, ay di ayan na, hinalo niya na yung giniling. Medyo marami pala to guys oh. Tapos nilagay niya na yun, yung puso ng saging. Tapos syempre, yung dugo, yaks. Parang, pero masarap guys nung pagkaluto. So ito na yung finished product natin guys oh. Hmm, sarap. Oh, ulam na to. Sige na, bye-bye na. Next video naman. Bleh.